Ayan, mga idol, oh. May Boss Perry yan. Local banded. Kay Boss Perry, mga idol. Ayan, oh. Oh, maganda, oh. Kano yan, boss?
Local na WPC.
Local WPC. Ayan. Ganda ng mukha.
Mukhang hindi mga local na. Mga na.
Solid. Ang daming tao. Paano to, boss? Lima rin? Lima? Anim? 6K, mga idol. Ito, lima daw. Ito, 6K, mga idol. Pero yun. Oh. Size.
Local din.
Local daw. Dito ba yun? Local ang palo. Ayan, oh. Nalabas ni Boss Perry, mga idol. Mga manok na. Maganda. Hello. Oh. Solid. Solid kanawayon, mga idol. 8K. 1.5 years, mga idol. 1.5 years, mga idol. 8K. Solid kanawayon ni Boss Joey, oh.
8K daw to mga idol. 8K, ayan oh. Titignan nyo naman mga idol oh. 8K, solid. High station pa. Eh, Boss Joey ito mga idol. 8K, 8K mga idol. 8K, 8K. Eh, Boss Joey. 8K, 8K ito mga idol. 8K, 8K. Eh, Boss Joey ito mga idol. 8K. Ayaw eh. Oh, sabay, sabay nag-ayos eh, no? Oh. <laughs> Ito daw mga idol, oh. Oh, 2626 lang mga idol. Dalawa to, dalawa, 26. Bali 1-3 lang isa. Bali 1-3 isa. Oh. 26, 1-3 lang isa, oh. Ayan, oh. Dito lang kayo makakita mga ano, idol. 1-3, 1-3 lang. 26, dalawa. 4545 mga idol. Kay Boss Mac to. Kay Boss Mac, 4545. 4545 to mga idol. Kay Boss Mac. 4545. Boss Mac to mga idol. 4545. 4545 mga idol. Eh, Boss Mac. Ito, 4545 mga idol. Eh, Boss Mac to. 4545 kay Boss Mac mga idol.
4545 yan mga idol. Ayun o, 4545 yan. 4545 mga idol. Oh, 1-3 lang to. Bali 2-6 dalawa. 1-3, 1-3 mga idol. 1-3, 1-3 lang mga idol. Ayun dalawa oh. 1-3, 1-3 mga idol. Sa'yo rin yun. Ano yung dalawa? Ngayon? Ah, hindi na. Mga idol oh.
Anong line niya, boss? Mga tornado. Tornado.
Tornado Hearts mga idol. Kay Boss Perry yan.
Magkano yan naman? Magkano yan? 5K mga idol, bentahan ni Boss Perry ngayon.
Lima daw, lima. Maganda ng para ano na yan.
Idol na. Ahoy! Ahoy! Ahoy!
Ano.
Ahoy! Dala ni Boss Perry, mga tornado. Ahoy!
Tornado Hearts mga idol.
Ahoy! Ito. Ayan, boss, ano yan? Maganda po. Anong line yan? Golden Boy po.
Golden Boy mga idol. Ang dami dala ni Boss Perry oh. Ilan dala mo ngayon, boss?
15. 25.
Tanghali na.
25 sana, ako tinanghali eh, mga idol.
Tanghali si Boss Perry. 545. Ano to, boss? Lemon? 4545 mga idol. Puro galing pala sa ano to? Sa farm? FCB?
Farm.
Oo.
Kasama yan.
Oo, mga idol. Galing Pampanga Farm mga idol. 4545.
Banded yan ng local, WPC local.
Banded local WPC mga idol. Kay Boss Mac to, sa kay Boss ano. 4545 lang. Ito, 4545 mga idol. Kay Boss Mac to. Boss Mac. 4545 mga idol. Kay Boss Mac to. 4545 mga idol. Kay Boss Mac. Boss Perry mga idol. Dagsaan si Boss Perry. Mga idol.
Kaya lumalabas na yun.
Eh, Boss Perry ito mga idol. Mga idol, dito tayo kay Boss Ken. Ayan oh. 3K, 3K mga idol. Oh, Dome. Stag ba to? Stag.
7 months.
7 months mga idol. Pero ang laki na, no? Oh. 3K, 3K kay Boss Ken to mga idol. 3K, 3K lang. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Ken. Okay mga idol. Ito tayo kay Boss Joey, oh. Kay Boss Mac. Ito mga idol, oh. Ayun, nakakuha na kagad, oh. Dinudumog si Boss Perry mga idol. Maraming kumukuha kagad. Ito lima daw mga idol, lima. Nagkabilihan na mga idol. Lima rin to, boss? Lima rin. Ito mga idol. Ayan si Boss Perry mga idol. Tinanghali si Boss Perry.